Nilalaman ito? Meron kayong one million to. Malalaman po natin. Nanay Lea, Aling Lea, good luck. Meron ka ng ten thousand. Dagdagan agad natin ng twenty mil, twenty thousand. Supot, oh!
Datong! Supot.
twenty-five mil!
Supot o datong! Supot.
thirty mil!
Supot o datong! Supot. Supot.
Sigurado!
Sigurado po.
Sige, huling tawad ko na to. forty thousand na. forty thousand!
Supot o datong! Supot. Supot po.
Sigurado kayo?
Opo.
Supot po, napili ang laman po ng supot ay isa, dalawa, tatlo, eto na, apat. Aling Lea, sigurado?
Opo, opo.
Sigurado?
Opo.
Hindi na mababago isip mo.
Hindi na po.
Talaga, supot!
Supot.
Supot to talaga. Ano ang gusto niyo sabihin? Supot na ito!
Supot po, supot.
Supot talaga?
Opo.
Huling tawad, fifty thousand na!
Supot o datong!
fifty mil na yan. Ano? Ayan na! Huling tanong na to.
Supot o datong! Supot.
Supot talaga. Ang laman ng supot ay... Huling tanong, supot na to!
Supot.
Supot talaga! Ang laman ay... Supot na to!
Supot.
Sigurado!
Sigurado.
Supot na to! Supot!
Supot.
Ang laman ay...
Siyempre gusto namin nananalo kayo. Inulit ko ng inulit. Nanay, sayang. Di bale, ah, magkano nakuha? ten thousand lang. Andito po sa numero five ang supot natin. Numero five, one million. Dala, alam mo, mabait si nanay. Good sport eh. Kaya okay siya. Nagpasalamat pa siya sa akin. Yung ten thousand mo, dadagdagan ko ng another ten, twenty thousand ang pera niyo. Go!
Yes, congratulations!